Sa bawat sulok ng mundo, iba-iba ang pananaw at batas tungkol sa prostitusyon. May mga bansang kinikilala ito bilang isang legal na trabaho, habang sa iba naman, ito ay isang krimen. Pero, alam mo ba kung aling bansa ang may pinakamataas na bilang ng mga taong sangkot sa industriyang ito? Sa dami ng mga isyung panlipunan na ating kinakaharap, minsan nakakaligtaan na nating pag-usapan ang mga bagay na itinuturing na bawal o sensitibo. Ngunit, mahalagang maunawaan natin ang mga realidad na ito upang masolusyonan ang mga problema at matulungan ang mga taong apektado. Sa video na ito, aalamin natin ang mga datos, dahilan, at ang tunay na kalagayan ng mga nasa likod ng prostitusyon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Tara, tuklasin natin. Bago tayo tumungo sa mga bansang may pinakamataas na antas ng prostitusyon, mahalaga munang maunawaan natin kung ano nga ba ang prostitusyon. Sa pinakasimpleng pagpapakahulugan, ang prostitusyon ay ang pagbibigay ng sexual na serbisyo kapalit ng pera o anumang material na bagay. Sa ibang bansa, legal ang prostitusyon at may mga regulasyon itong sinusunod. Halimbawa, sa Germany, kinikilala ang prostitusyon bilang isang lehitimong trabaho at may mga karapatan at benepisyo ang mga sex workers. Mayroon silang mga unyon, access sa healthcare, at proteksyon mula sa batas. Ngunit sa ibang bahagi ng mundo, ang prostitusyon ay itinuturing na krimen. Ang mga nahuhuling sangkot dito ay maaring makulong o mapatawan ng multa. Marami ring mga organisasyon ang tumutuligsa sa prostitusyon dahil sa paniniwalang ito ay isang uri ng pang-abuso at exploitation, lalo na sa mga kababaihan at kabataan. Sa susunod na bahagi, ating tatalakayin ang mga bansang may pinakamataas na antas ng prostitusyon ayon sa mga ulat at pag-aaral ng iba't ibang organisasyon. Kilala ang Thailand sa magagandang beaches, masasarap na pagkain, at mayamang kultura. Ngunit, lingid sa kaalaman ng ilan, isa rin ito sa mga bansang may mataas na antas ng prostitusyon. Ayon sa ilang pag-aaral at ulat ng mga international organizations tulad ng U N at World Population Review, tinatayang may mahigit dalawang daang libo hanggang tatlong daang libong sex workers sa Thailand. Marami sa kanila ay napipilitan lamang dahil sa kahirapan at kawalan ng oportunidad. Ang turismo ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit patuloy na lumalago ang industriya ng prostitusyon sa Thailand. Maraming dayuhan ang pumupunta rito upang makahanap ng murang at madaling paraan para masatisfy ang kanilang makamundong pagnanasa. Sa kabila ng katotohanang illegal ang prostitusyon sa Thailand, talamak pa rin ito sa iba't ibang panig ng bansa, lalo na sa mga lugar na dinarayo ng mga turista.
Chapter three, Germany, Leksyon sa Regulasyon. Kung ang Thailand ay may mahigpit na batas laban sa prostitusyon, ibang-iba naman ang sitwasyon sa Germany. Dito, legal ang prostitusyon at kinikilala bilang isang lehitimong trabaho. Ayon sa ilang pag-aaral at ulat, may mahigit apat na raang libong sex workers sa Germany. Mayroon silang mga karapatan, benepisyo at proteksyon mula sa batas. May mga union din ang mga sex workers na siyang lumalaban para sa kanilang karapatan at kapakanan. Layunin ng pamahalaan ng Germany na protektahan ang mga sex workers mula sa pang-abuso at exploitation. Sa pamamagitan ng regulasyon, mas nababantayan ang industriya at natutugunan ang mga issue tulad ng human trafficking at pagkalat ng sexually transmitted diseases. Ngunit, hindi lahat ay sumasang-ayon sa legalisasyon ng prostitusyon sa Germany. May mga grupo pa ring naniniwalang ito ay immoral at nakakasira sa dignidad ng tao. Chapter four. Pilipinas, sa anino ng kahirapan. Sa ating bansa, ang prostitusyon ay isang mapait na realidad na hindi natin maaring baliwalain. Bagamat ilegal, talamak pa rin ito sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ayon sa ilang pag-aaral at ulat, daan-daang libong Pilipino ang sangkot sa industriya ng prostitusyon. Karamihan sa kanila ay mga kababaihan at kabataan na napipilitan lamang dahil sa kahirapan, kawalan ng trabaho, at pang-abuso. Marami sa kanila ang nagtatrabaho sa mga bars, clubs, massage parlors, at maging sa mga kalye. Dahil sa kanilang sitwasyon, mas vulnerable sila sa pang-abuso, exploitation at diskriminasyon. Kailangan nating bigyang pansin ang isyung ito at humanap ng mga solusyon upang matulungan ang mga biktima ng prostitusyon. Chapter five. India Bawal, ngunit talamak isa ang India sa mga bansang may pinakamalaking populasyon sa buong mundo. Kasabay ng paglobo ng populasyon ay ang pagtaas din ng bilang ng mga mahihirap, at sa kasamaang palad, ito rin ang nagtutulak sa ilan na pasukin ang mundo ng prostitusyon. Ayon sa ilang pag-aaral at ulat, ang India ay may isa sa pinakamalaking underground sex industry sa buong mundo. Milyon-milyong kababaihan at kabataan ang sangkot sa industriyang ito. Marami sa kanila ay biktima ng human trafficking. Ibinebenta sila ng sarili nilang pamilya, o kaya naman ay dinudukot at sapilitang pinagtagtatrabaho sa mga bahay aliwan. Sa kabila ng mga batas na naglalayong sugpuin ang prostitusyon sa India, patuloy pa rin itong lumalago dahil sa kahirapan, kawalan ng edukasyon, at kabulukan ng sistema. Outro, pag-asa at pagkilos, hindi natin layuning husgahan ang sinuman. Sa halip, ang layunin ng video na ito ay magbigay kaalaman at hikayatin tayong magkaisa sa pagtulong para sa mas ligtas at pantay na lipunan para sa lahat.
Maraming dahilan kung bakit napipilitan ang ilan na pasukin ang mundo ng prostitusyon. Kabilang narito ang kahirapan, kawalan ng oportunidad, pang-aabuso, at diskriminasyon. Bilang responsableng mamamayan, tungkulin nating tulungan ang mga biktima ng prostitusyon at itaguyod ang kanilang karapatan. Ano sa tingin mo ang solusyon sa isyung ito? I-comment mo sa ibaba.